Magandang araw sa inyo lahat at lalo na kay Binibining Joy. Ako po ay si Hearttogonon, ang iyong tagaulat ngayong araw. At ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga anyo ng organisasyon sa negosyo. Sa mundo ngayon, hindi kinakailangan ng sinuman na maging jack of all trades upang matugunan ang kanyang mga pangangailangan. Ang mga tao ay umaasa sa bawat isa at nagtutulungan. Nagbabahaginan sila ng kaalaman, kakayahan, pinagkukunang yaman at produkto. Ginagawa ito sa pamamagitan ng kalakalan at komersyo. Dahil dito, malaki ang papel na ginagampanan sa ekonomiya ng mga organisasyon ng negosyo bilang tagabahagi ng mga kalakal at serbisyo. Ang mga bangko, tindahan, talyer, restauran at panaderya ay mga halimbawa ng organisasyon ng negosyo. May tatlong uri ng organisasyon ng negosyo. Ang unang organisasyon ng negosyo. Ang sole proprietorship ay negosyo ng pag-aari at pinamamahalaan ng isang tao. Ang nagmamay-ari ay tinatawag na sole proprietor o sole trader. Siya ang may kabuuang kapangyarihan at responsibilidad sa negosyo. Kanyang pag-aari ang lahat ng mga bagay na nauukol sa negosyo at lahat ng kapital ay nagmumula sa kanya. Siya ang nakikipagsapalaran at humaharap sa lahat ng risk. Ang lahat ng kita ng pagkalugi ay tanging nasa kanya lamang. Ang mga sari-sari store, pwesto sa palengke, talyer sa likod ng bahay, at mga barberya ay mga karaniwang halimbawa ng solong pagmamay-ari. Mga pakinabang ng solong pagmamay-ari. Una, ito ay madaling isaayos. Hindi nito kailangan ng malaking kapital na pampuhunan. Kahit na may maliit na ipon ay maaaring makapagtayo ng solong pagmamay-ari. Ikalawa, madaling pangasiwaan ang solong pagmamay-ari. Mabilis gumawa ng pasya sapagkat nag-iisa lamang ang may kontrol sa negosyo, ang may-ari nito. Bilang may-ari at tagapangasiwa, mag-isa lamang siya magpapasya. Ikatlo, inaani ng may-ari ang lahat ng kita mula sa negosyo. Ito ang kanyang inspirasyon upang mas lalong magsipag at husyahan ang pangangasiwa sa negosyo. Ikaapat, hindi pinapatawan ng income tax o buwis mula sa kita nito ang negosyo ng solong pagmamay-ari. Ang kita ng negosyo ay napupunta ng buong buo sa may-ari nito. Idinagdag ito sa iba pa niyang kita. Kaya naman, kapag nagbabayad ang may-ari ng kanyang personal na buwis, kasama rito pati na ang kanyang kinikita mula sa kanyang negosyo.
Ikalima, ang psikolohikal na kasiyahan na makukuha mula rito. Magkakaroon ng pagkakataon ang may-ari na maiukit ang kanyang pangalan katabi ng pangalan sa logo billboard ng kanyang negosyo. At panghuli, madali ring makaalis mula sa solong pagmamay-ari. Kung ayaw ng may-ari na ipagpatuloy ang kanyang pagnenegosyo, ang tangi niyang gagawin ay isara ito. Hindi na kailangan pang ipaalam sa pamahalaan o sa pamilya ng kanyang desisyon. Mga limitasyon at kahinaan. Una ay ang walang hanggang pananagutan ng may-ari. Inaako ng may-ari ang lahat ng pagkukulang ng negosyo. Maaaring habulin ng mga nagpapautang ang ari-arian at property ng may-ari upang makasingil mula sa mga utang ng negosyo. Ikalawa, ang hindi gaanong katatagan nito. Kung sakali na magkasakit o maging imbalido ang may-ari, maaaring wala ng mangangasiwa ng negosyo na kasing epektibo niya. Ikatlo ay ang limitadong kakayahan na lumago at kumilos sa pinakamabisang paraan. Nabibigyang kakayahan nito ang negosyo na lumago at lumawak ang puhunan. Ang kakulangan sa kasanayan sa pangangasiwa ng may-ari ang ikaapat na limitasyon ng solong pagmamay-ari. Iilan lamang sa mga mamay-ari ang may kakayahang makapagtakbo ng kumikitang negosyo. Dahil dito, malapit ang solong pagmamay-ari sa pagkalugi. Ikalima ay ang multitasking. Dahil sa maliit ang negosyo, maraming tungkulin ang ginagampanan ng mga manggagawa. Mas pinili nilang magtrabaho sa malalaking bahay kalakal na mabayaran sila ng mas malaki kaysa sa sahod na kayang ialok sa kanila ng solong pagmamay-ari. At panghuli, limitado ang buhay ng solong pagmamay-ari. Kasing haba ng buhay nito ang sa may-ari. Kapag pumanaw na ang may-ari, mawawala rin ang solong pagmamay-ari sa pamilihan. Ang partnership ay isang organisasyong binubuo ng dalawa o higit pang individual na sumasang-ayong paghahatian ang mga kita at ang pagkalugi ng isang negosyo. Ang mga kasapi ng isang partnership ay tinatawag na partners. Ang mga kasapi ng ganitong uri ng samahan ay maaaring tawaging general partners o limited partners. Sa general partners, ang mga partner ay pantay-pantay na pinangangasiwaan ng isang negosyo. Samantalang, ang mga kasapi ay mayroon ding pantay-pantay na pananagutan sa mga maaaring maging pagkakautang at pagkalugi. Samantala, sa limited partners, ang mga partner ay maaaring mamuhunan, subalit wala silang tuwirang pakikilahok sa pangangasiwa. Maging sa puhunan, ang tanging pananagutan ng limited partners ay nakatuon lamang sa halaga sa kanilang binigay na puhunan sa negosyo.
Ang corporation o korporasyon ang pinakamasalimuot na organisasyon ng negosyo. Kadalasan, ito ang may pinakamaraming bilang ng mga nagmamay-ari. Ito rin ay may mga legal na katauhan na hiwalay sa katauhan ng mga taong nagmamay-ari, kumukontrol at nagpapatakbo ng korporasyon. Ang korporasyon ay maaaring bumili at magbenta ng mga ari-arian, pumasok sa mga kontrata, magsampa ng kaso, at nararapat ng magbabayad ng buwis. Katangian din nito ang limitadong pananagutan ng mga may-ari at ang pagbibigay ng mga bahagi o share sa anyo ng mga stocks at ang pananatili nito ay isang mahalagang bagay. Ang proseso ng pagiging isang korporasyon ay tinatawag na incorporation. Ito ay nagbibigay sa kumpanya ng katayuang legal na hiwalay sa mga nagmamay-ari. Dahil dito, nagbibigyang proteksyon ang mga nagmamay-ari mula sa mga pananagutan. Halimbawa, ang kumpanya ay mahabla. Ang kondisyong ito ay tinatawag na limitadong pananagutan o limited liability. Sa pamamagitan ng incorporation, ang mga may-ari ng korporasyon ay walang pananagutan sa utang ng kumpanya. Kung ang kumpanya ay malugi, ang tanging mawawala sa may-ari ay ang salapi ng kanilang kinukunan bilang common stock.